Char! Char! Char?
Hello mga kababayan, this is Bryan and you are watching again short vlog. For our today's short episode, today is Friday. Thanks God it's Friday. At one P M na po ngayon, tanghali, dito sa Dubrovnik, Croatia. Ayan, as you can see, tayo po ay pauwi pala ng duty. Supposed to be two thirty ang out ko. Pero maaga tayo pinauwi ng amo ko dahil may L Q. <laughs> Naliligaw na naman ako. Ayan, mali yung daan natin. Dito tayo sa kabila. Ayan, so as I promised you before, maglalakad tayo pa uwi. Ipapakita ko sa inyo paano tayo uuwi dito. So one P M pa lang po ngayon dito. And then, ayan ang ating dadaanan. Yan. So, samahan niyo ako umuwi ngayon, guys. Kung gaano karaming hagdan ang aakyatin ko para makauwi. Usually, kapag pang umaga ako, pumapasok ako, mga fifteen minutes, nasa work na ako. Pero pag ganitong pauwi talaga, dahil, Diyos ko. So, pwede ako mag-bus. Oh my God, yan na, Diyos ko. But, lalakad tayo for you para makita ninyo kung gaano or kung paano ang buhay usually ng karamihang mga Pinoy dito sa seaside sa Croatia. Kasi most of us, karamihan sa ating mga Pinoy dito, ay hindi talaga nag-provided ng ang employer ang transportation, especially usually kapag within the city ka lang. Yes. So ako naman, ay may transport allowance talaga ako ever since. Kasi yung nagsimula ako sa work sa supermarket, ay malayo talaga ako. So hindi nila tinatanggal yung transport allowance ko. But we will see this month. Ayan. So ayan, samahan niyo ako umuwi. <laughs> Mag-usap-usap tayo tungkol sa buhay. Ay yung mga ating mga pwedeng pag-usapan. Ayan, that will be our topic for today. But before anything else, if you haven't yet subscribed, and if you are new to this channel, <laughs> dahil napakainit, hinihingal na ako, please help me to reach twelve thousand subscribers. Tingnan nyo naman kung gaano katirik ang mga hagdang nilalakad ko dito pa uwi. Pag ganitong tanghaling tapat talaga, day. Diyos ko, never die. <laughs> Ayan. So, kung ano ang mga pwede natin mapag-usapan, and ipapakita ko sa inyo, usually yung mga view na dinadaanan ko dito. Yan. So, samahan niyo ako maglakad tayo. Kamusta mga season niyo so far dito sa Croatia? Ayan.
Nakakaraos ba? Naiintindihan ko na karamihan sa atin ay pagod na. Yung iba ay gusto nang umayaw, diba? May mga part sa araw natin na sometimes we feel treated unfairly katulad ng hindi tulad ng iba, diba? So, sabi ko nga sa inyo palagi guys, walang perpektong kumpanya, but huwag tayong papagamit. Kung alam natin na nasa karapatan natin na mag-complain, especially sa sahod, ayan, gawin ninyo. But usually talaga yung mga ganitong lakaran talaga ay very normal dito sa Croatia. Yes, ito na siya. Tayo dyan. Ano yung nilakad natin, di ba? Ayan yung fort. Yan ako galing. So, lalakad tayo dito ngayon. Pataas pa. Tuktok pa ng bundok. Yes. So, one P M tayo nag-start maglakad. So, we will find out ano oras tayo makakauwi. Ayan. So, speaking of kanina, sasabi ko kanina, ayan, tiisin nyo pa. Kasi August na. September, October, halos dalawang buwan na lang talaga guys. Tapos na ang season. So, tiisin nyo na lang. Malapit na malapit na yan. And yun, pagpatak ng August dito, September, ayan, mag-i-start na sila maglilo. So ako, ayan ang ating dinadaanan ngayon, di ba? Napakatahimik dito guys. Pero, sobrang lakaran talaga. Alay lakad to the max tayo dito. Yan, may mga kabayan tayo nakatira dyan. Yes. So, ang bilis ng panahon sobra. Hindi ko na namalayan na one month na lang, bare month na naman. Another Pasko na naman na wala ako sa Pilipinas, di ba? So, ayan. So, kamusta ba ako ngayon? Ah? Sige, kamusta nyo naman ako ngayon? Kahit wala kayong pakialam. Ayun. Talagang, minsan talaga, siguro one week na ako, no? Hindi man one week. Minsan talaga nagkakapag-senti na ako. Siyempre, sino ba namang aayaw umuwi ng Pilipinas for vacation? Ako kasi guys, ang sitwasyon ko kasi dito, hindi ako mabigyan ng isang bagsakang bakasyon, like twenty-eight days, one month na bakasyon. Hindi kaya ng amo ko ibigay sa akin yun. Actually, sa aming lahat. Kasi nga, pagdating ng winter, September usually kasi matatapos yung mga ano na namin eh, uh, working students, yung contract nila. So, aapat na naman kami, tatlo kami, tapos isang amo. So, hindi talaga kakayanin na lahat kami ay mabigyan ng isang bagsakang bakasyon like one month. So, hindi pa talaga. Pero, I'm still praying na one of these, ano, may himalang mangyari. Mabigyan niya ako ng bakasyon.
So, talagang hindi ko na lang iniimikan ngayon yung mga tao sa <laughs> trabaho. Hinahayaan ko na lang sila. Ako rin naman, kung ano lang yung trabaho ko, gagawin ko lang. Diba? Kasi, ay, normal lang naman sa empleyado na ma-overfatigue ka, ma-frustrate ka. So ako naman, bilang isang, isang lahi Pinoy lang naman ako sa trabaho ko, hinahayaan ko na lang sila. Yeah, pagkakausapin ako, kakausapin ko, pero pag hindi na ako kinakausap, hindi kakausapin. Wala nang issue. Yeah, kumbaga, isinasave ko lang talaga yung energy ko dahil na-homesick ako. <laughs> Yeah. Pero salamat kasi nandiyan pa rin kayo, diba? So, ayan na siya, guys. Grabe. Ang taas na nilalakad ko. Ayan, pataas pa. Diba? Sobrang alay lakad talaga. Whew. So, ang scheduling ko dito, pagdating ng Tuesday, ayan, panggabi ako. And then the rest, morning na. Every other two weeks siguro yon. Kasi in every other two weeks, nagpapalit kami ng mga presyo. Kasi nga, lagi nakasale dito, two weeks, two weeks. So, ako lang talaga yung nakatoka pagdating sa pagpapalit ng mga presyo. Bubukas yung gate. Ayan. So, grabe. Napakainit talaga. Ay. Ayan. So, thank you din po pala sa mga first time viewers and sa mga wala namang balak pumunta dito pero nanonood ng mga vlogs natin, yung mga buhay natin sa Croatia. Maraming salamat po talaga. So, sa mga first time, sa mga aspirants natin na gusto makapunta dito, day, ang ganda niya pero nakakaloka. Malapit na ako, konting-konti na lang. Ayan. Bigyan ko kayo ng idea, bakit nga ba ang dami-daming mga Pinoy na gustong pumunta ng Croatia? Although, normal sa mga Pinoy, likas sa ating mga Pinoy, kapag sinabi mag-a-abroad tayo, usually Middle East, Canada, ang naiisip natin, di ba? So, paano nangyari na ang Croatia ay nag gustong puntahan ng mga Pinoy? So, alam nyo kasi guys, ang Croatia, sobrang ano mga yan, uh, lumalaban din, umaarangkada ngayon yung hospitality field sila dito. So talagang naging in demand ang mga third world nationals na makapagtrabaho dito. And thank you din sa Croatia kasi they open some opportunities for us na if tayo ay nasa Pilipinas, parang ang hirap sa atin na hindi natin masukat akalain na tayo ay from the Philippines to Europe, di ba? Yung restaurants, housekeeping, cleaners, ayan. Sa retail factory, yan yung kadalas ng trabaho ng mga Pinoy dito. So, As year goes by, actually taon-taon na lang talaga ang daming opening sa trabaho para sa mga Pinoy pagdating sa ganyang sector. So kung kayo ay nasa Pilipinas, yan, meron kayong experience, saan nyo hahanapin yung mga legit agencies? Ay, kuya, kabayan, ayan, ayan. Ka-vlog ako. Ayan. Saan ka? Saan ka nakatira? Kuya, ako, alay lakad ako eh. <laughs> Ayan. Thank you, kuya. Ayan. So, saan nyo mahanap yung mga ahensya na pwede nyo pag-applyan? Okay? Punta kayo sa w w w dot d m w dot gov dot p h or w w w dot work abroad dot p h. Ito na ako, guys. Ayan. Ay, Diyos ko. Konti na lang. Hagdan pa ako. Tapos, ayan na. Isa pa. Diyan pa, pataas pa. Aakit pa ulit ako. Diba? Walang effect yung payo ko. Tingnan nyo naman. Ayan yung port. Ayan yung village. If you follow me sa mga platform ko sa Facebook, TikTok, nagpalipad ako ng drone, dyan siya. Okay. Yung tayo sa hindi ako tayo, tiliwan dito. Kailangan talaga patigilin ng mga bus. Okay. Dito tayo, lalakad tayo dyan. Oray lang may bang. <laughs> Ayan. Ayan na. Aakit pa ako dyan sa hagdan na yan. Diba? Sobrang. <laughs> Okay. Ang next natin pag-usapan, guys, ay ang sahod. Salary. Ayan. Tanggal ko na yung paayo at mahangin. Wait lang. Akit ako dyan. So, magkano kadalasan ang mga offer sa mga Pinoy dito sa Croatia? Again, sa mga first time viewers natin, sa mga nangangarap, di ba? So, ang basic minimum wage kasi dito sa Croatia. Ay, ano na. Ito. Diba? Nakaloka. So, ang basic minimum wage dito sa Croatia ngayon, again ha, basic to guys, ha, basic. Hindi ko sinabing ito yung offer sa inyo. Ay nine hundred seventy euros gross. Okay, bruto. May kaltas pa yan. Okay? So, magkano po usually ang pwedeng matira kung ang offer sa'yo ay nine seventy gross?
Usually, seven hundred to seven hundred fifty. Depende sa kung ano mga ikakaltas ng mga employer nyo sa inyo. Ano yung mga kinakaltas? Pension, insurance, uh, kung ano-ano pa. Yeah. Requirement na ng gobyerno dito. So, may income tax return ba? Yes. Merong income tax return, but hindi ko sure. Kasi may kasabi na up, above thirty, hindi na daw pwede. May kasabi na with, beyond thirty, pwede pa. So, we will find out soon kung pwede pa ba talaga kumuha ang mga uh, over thirty. Yan. So, usually dito guys, kapag kayo ay live out, kagaya ko, ayan. Ayan siya. Diba? Kung kayo ay magli-live out, usually, ang housing allowance dito ay nasa one hundred fifty euros. So, pahirapan talaga kayo humanap ng bahay kapag summer, lalo na kung kayo ay nasa seaside. Kasi ang mga bahay dito talaga usually ay pang Airbnb, pang short term lang kasi mas malaki ang kita ng mga owners doon. Yeah. But sa part ko naman, okay na naman ako sa accommodation ko. And we will find out pa rin talaga kung ano ba talaga yung huling final say ng mga employers, ng employer namin pagdating sa living out namin ng kasama ko. Kasi nga, may mga deal-deal na nangyayari. And sila rin yung dahilan bakit kami nag-live out. Diba? So yun. Ayan. Ito na tayo guys. In just maybe fifty steps more. Yeah, oras natin ay ano oras na? Ah, one seventeen. one P M tayo naglakad. So just twenty, fifteen to twenty minutes. Nakauwi na ako ng bahay. Ayan. Diba? So ganun lang. Pero napakainit talaga. Talaga, Diyos ko ngayon talaga, pinagdarasal ko na mag-winter. <laughs> Pagdating ng winter, pinagdarasal ko mag-summer na. So, ito na. Nakauwi na tayo ng bahay. Wait lang. Whew. Baka Jimmy Jackson. Diba? Yung may-ari ng bahay natin. Ayan. Welcome sa ating home si Dagul. Hmm, tigil niya ako. Dagul? Hmm, Pakas na naman yan. Ayan. Ay, nga muna ng konti. Pagod na pagod na ako. So, ayan guys. Nakauwi na tayo ng bahay. And, kailangan ko kuminom ng tubig. Yes. Kailangan ko magtubig guys. At ako ay uhaw na uhaw na uhaw na uhaw na uhaw na uhaw na. Yeah. Wait lang. Ito yung ating sa malamig. Ay. Whew.
Buksan ang bintana. Kasi wala aircon dito. Kaya, kaya nasasanay na rin naman kami na wala aircon. Kasi iba na rin yung panahon paggabi. Malamig-lamig din, yung banas. Ayan. Whew! Okay guys, so ayan, nakauwi tayo and I hope na somehow ay nag-enjoy kayo. <laughs> Salamat sa pagsama sa aking pauwi kasi wala akong kasama. Ayan, salamat po sa pagsama nyo sa aking short vlog at munting vlog for today. Ayan, naway tayo po ay magkaroon pa ng more contents this month and I'm really looking forward din na makapag-content tayo with Kabayan this month of August. So maraming maraming salamat po sa panonood at sa pag hindi po nag-skip ng ads sa mga YouTube, sa mga vlogs na ginagawa ko. Maraming maraming salamat po. So again guys, if you have any more questions or suggestions, i-comment nyo lang. Malay nyo, yan ang ating maging next content sa ating channel. And again, please help me to reach twelve thousand subscribers. Maraming maraming salamat po. Good luck sa mga aspiring applicants natin. Good luck sa mga naghihintay pa. Yeah. Good luck sa mga nawiwili. <laughs> And dalangin ko po na kung ano man ang gusto ninyong gawin sa buhay ninyo ay matupad in God's perfect time. Okay, tiis-tiis lang, laban-laban lang tayo sa buhay. At ano pa man din naman eh, kapag tayo ay nag-exert ng effort sa mga bagay na gusto natin, yan ay matutupad in time. Tiis-tiis lang tayo sa una. Okay, again guys, maraming maraming salamat po. And see you soon po here in Croatia.
Anong magagawa? Laging natutulala tuwing lumalapit ka, tuwing lumalapit ka. Ako'y natutuwa kahit di.